So you guys, we are here at the Gawahon Eco Park. For there is lots of birds, waterfalls, forest. Ayan. Naririnig nyo yan guys? Naririnig nyo yung mga huni ng ibon? At si Cousin andun pa nagmamarites, oh. Look. Look at her. So, kailangan namin yung maglakad pababa kasi punong-puno ng uh, mga guests ngayon dito sa Gawahon Eco Park. Maraming gustong mag-swimming kasi nga uh, mainit sa syudad. Kaya kailangan natin maglakad-lakad at dun malayo yung park. Yan. Narinig nyo yung mga birds guys. Yan. Forest dito guys. Forest. Ayan. Ayan isang bird. Color green na bird. Did you hear that guys? A bird. Ayan, ayan ang bundok. Kitang-kita. Ayan yung pinakatuktok yung magic, ah, tinatawag nila na Eight Falls. Na wala masyadong makakaakyat dyan kasi sobrang taas. At dati, may na-aksidente na dyan guys.
Kasing taas ng ilong niya.
So, pinagbabawal na yung pag-akyat dyan. Siya lang makakaakyat niyan kasi Wonder Woman siya. <laughs> Look at her. She is a traffic enforcer because of her color, of her <laughs> bright, bright colors.
So bright, bright color.
And yun green. So, from there, guys, pababa dito. Andun pa yun, inakyat namin. Tapos pababa doon sa cottage. At pupunta kami dito para mag unwind at saka mag-research yung anak ko dati dito. At kami na lang ang bumalik kasi ako na lang daw ang magbi-video kasi tinatamad yung anak kong sumama kasi naiinitan. So ang mami ang magbi-video ng kanyang research. Yan. Tingnan nyo guys ang papel ng isang ina. Mainit, di ba? So yun. Weh. Here na lang. Oh. Ay! Si Cousin. Cut ko na guys.
Maraming nagpipiknik at maraming tao ngayon dito. Hi! <laughs> Ha?